Alas 2 ng madaling araw, mag alas 3. Dito kami ngayon sa Caticlan. Caticlan GT Port. Punta pa lang kami sa Caticlan. Lakad kami.
Exercise.
Exercise. Yan mga bitbit namin. Hindi makita. Doon na kami mamimili sa Bulalakaw mamaya para sa pamamahagi ng handog pamasko ng Figaro and Friends sa Oriental Mindoro. So bali mag-travel kami ng 3 hours sa barko or more than pa. More than 3 hours pa kung mabagal. Morning, nandito tayo sa Fastcat.
Kay Nini Pauline niya kampo diri ko.
<laughs> Kampod ni Nini Pauline. Ay, kapobre. Tawid na tayo sa Mindoro. Kaway ka dito kay Pauline.
Pauline!
Ah.
Kan abay kung kilala ng mayor daw, bebe.
<laughs>
De, dahil taglimo ko kung kilala mo.
Ay, ano na ito yun nga ni. Sige. Ito yung maganda na kapamilya ni Pauline, no? <laughs> Fastcat. Very safe. Okay na ako lang? Okay na? Oo, okay na ako. <laughs> Good evening. Good morning. Ah, sige. Good morning.
Sir, vlog, sir, vlog.
Opo.
Shout out, shout out.
Shout out. Sige po. <laughs> Dito na kami ngayon sa Fastcat. Kasakay na kami. Ayan, oh. Madaling araw na ng mag alas 3 na. Aakyat na kami ngayon dito sa Fastcat.
Yeah. Dito tayo. Dito na kami ngayon sa fastcat. Sa loob ng fastcat. At ito yung itsura niya. Ng fastcat. Parang bus lang, no? Ganda. Tapos mayroon silang canteen dito. Yan. Kakain. Kung gustong kumain, kung gustong bumili ng merienda. Yan. Umaga na mga kapobre. 6:14 na. Pero mga alas 7 darating na kami doon. Yan o. Lakas ng alon kanina. Grabe. <sighs> Nahilo ako. Nahihilo na. So yun nga guys, pauwi na kami, pababa na. Talaga nagbubuyog yung ulo ko sa lakas ng balod. Ito, nahilo ako.
Morning.
Morning po. Good morning mga kapobre. Nandito na kami ngayon sa Bulalacao, Oriental Mindoro. Parating kami alas 7 ng umaga. Umalis kami doon mga alas 4 na kasi. Ito yung port namin dito. Ayan. Bulalacao Port. Parang masyadong mauga tong cellphone ko ngayon.
Oh? Grabe, manong mo.
Umulan na. Umulan na, lakas ng ulan. Si Kuya Arnel daw walang kasama. Yung native na sibuyas ng Mindoro talaga, Bulalacao. Ganito tinatanim namin dati. Yan, before pa maganito na sibuyas.
Day 1 na mga kapobre at ito na, mag-ano muna kami, magpamalengke at bibili kami ng mga groceries para dito kay ano, sa mga katutubo, sa anim na mga magpamilya.
Bali, half kilo, half kilo kaya yan. Di ka pa half kilo. Half kaban. Kalahating kaban, kalahating kaban.
Ayun, ready na ang ating paghandog pamasko bukas.
Half kilo.
Dito tayo sa Bulalacao Oriental, Mindoro para sa handog pamasko.
Oh. Bigat yan. Wala, wala. Wala na naman.
Kargado na mga kapobre.
Sama ka na lang? Ah, dyan lang kami.
Sa labasan lang. Sige.
Oo, sige. Kuya, ikaw.
Ready na ang pamamahagi ng handog pamasko ng Figaro and Friends bukas. Ano po? May matatanggap sila na isang 25 kilos na bigas, mga groceries, isang timba, ayan. Tsaka mayroon din ho silang tig 1,000. Ayan. Since na hindi ho kami talaga maka-stay dito hanggang sa Pasko dahil sa mga may pupuntahan ho kami. So ito po ang nangyari na sa halip na talagang pagkain or sa araw ng Pasko makapiling kami ng mga kababayan nating mga katutubo dito sa Oriental Mindoro, ay ang ginawa ho namin, mas minabuti namin na ipamahagi sa kanila itong grocery package. Ayan, itong grocery package na may kasamang bigas at may panghanda sila sa kanilang salo-salo sa Pasko at mayroong cash na ibigay tayo. And then magluluto rin kami tomorrow ng pansit at meron kaming tinapay na ipamahagi para bukas habang may short program tayo, mayroon silang merienda. So yon. Ang original sana nga plano nito ay magkakaroon tayo ng pagpapalitson ng baboy and then magkakaroon tayo ng salo-salo sa araw mismo ng Pasko. Pero hindi ito nasunod dahil nga dito rin sa Bulalacao ay may ASF na daanan yung mga ano dito ng mga babuyan ng ASF, nagkasakit ang mga baboy. And sa ngayon sobra-sobrang mahal din ang baboy. So hindi siguro siya magiging worth it kung Doon natin igagastos itong mga padala ng ating mga sponsor, which is ang Figaro and Friends. So mapupunta lang talaga sa isang araw lang na salo-salo. Pero ito, magkakaroon ito ng impact sa kanilang buhay dahil nga ilang araw ito nilang magagamit itong regalong handog ng Figaro and Friends. To Figaro and Friends, thank you very much and Merry Christmas.